Explain muna natin, ano ba yung, anong klaseng sapatos ba ang clogs?
Yes. Iyan na.
Ah, ito po yung ano, parang ano po siya eh, tawag dito, yung
Mm.
Sang bansa ba nauso to? Kasi alam, nauso rin yan eh, nung ano,
Parang Netherlands,
mer mer
Dutch, parang
di ba? Dutch,
meron po siya ano
Dutch.
Dutch siya, no?
eh, Birken, parang Birkenstock po yung
Ayan, tama, tama, Birkenstock.
Ayun.
ano niya. Pero yung innovation po kasi namin, para mas comfortable po, everyday use, ganyan.
Mm.
Yeah.
Nilagyan namin ng foam sa footbed.
Foam. Sa footbed po.
Oo.
Kasi kadalasan po, di ba, parang diretso kahoy na po eh, di ba?
Ay, okay. Kahoy lang. Kahoy, oo.
Mm, mm.
So, so parang naisip namin na maganda tong ano na innovate natin tapos pagandahin natin lalo yung leather para mas bumenta.
Gawin. Comfortable talaga siya suotin po.
Patingin ng ano, tignan how you put yung ano, yung sa sinasabi mo, yung tapakan, no? Yung tapakan, para para nakatapak sa carpet.
Yes. Yes.
Hindi parang, ah, oo nga, yes, tama, tama.
Mm.
Bakit sa lahat ng shoe style, ito ang ginusto niyong pasukin, yung clog style?
Kasi parang you can use it everyday po in your daily routine. Pwede
Mhm.
Oo.
po siya sa office, sa school.
Mm. Mm.
Parang tsinelas lang, ano, oo.
Tapos, opo. Tas lahat ng reviews po sa amin talaga kahit yung malayo yung paglalakad nyo, comfortable po talaga siya gamitin.
Yan. Ah, as hindi sasakit, hindi sasakit ang ulo.
Kahit kami, opo, hindi sasakit yung paa.
Ay, ulo.
<laughs> Yung paa.
<laughs> Parang ulo na rin kasi pag sumakit yung paa, sasakit yung ulo mo sa
Tama.
Opo.
kalalakad.
Saka slip-on siya, yun ang pinakamaganda sa lahat.
Talaga para lang makalusot, no?
Opo.
Ang daling tanggalin, ang daling
Ano na? Yun
Easy to wear
isuot.
nga.
po. Mm.
Easy to wear.
Oo.
Oo, easy access, no?
Ay, yes. So, paano niyo sinimulan ang business niyo? Ayan, bilang magjowa. Maganda yung sinabi ni Papa, nag-ipon kayo, di ba, mula sa inyong baon.
Opo.
Mm.
Okay, an- magkano yung startup capital niyo at gaano niyo katagal inipon yung pera na yun? Mm-mm.
Ah, nagsimula po to is nag-buy kami nung clogs na kung saan namin kinuha yung pag-i-innovate po nung clogs na to.
Mm.
Ah.
Then we decided po na bakit hindi natin i-try or gawin natin na mas, na mas better po yung clogs na ibi-business natin.
Mm.
Oo.
Tapos ang, ang ginawa po namin pag-iipon is nagsimula po sa mga sweldo ko galing sa modeling, sa rackets ko po.
Mm.
Tapos inipon-ipon po yung allowance ko then, then yung allowance niya, pinagsama-sama namin.
Mm-mm.
Then by December po, we decided na mag-down sa Zapatero para simulan yung clogs po namin.
Mm. Ang sapatero, taga Marikina.
Oh, how much was that?
Apo, Marikina po.
Yes.
Wow, nabigyan niyo pa ng livelihood yung mga
Ah, tama, tama. Yes.
Opo.
sapatero natin.
Then yung ay, maganda pa po doon, yung mga sapatero po na nag-work po for us po is mga senior citizens po.
Correct. Oh, wow.
Yes.
Tignan mo.
Diba? Pero how much was your capital?
Ah, yung pinaka-capital po namin all in is na asa around eight thousand po.
eight thousand?
Yung first po, pero down payment lang po yun.
Ba, not bad, ah.
Pero kung iko, pero down payment lang po
Ano po yan? Ano yun? Down payment,
Down payment.
yan.
okay.
Yun po yung unang labas namin ng pera for these clogs po.
Oo.
Ah.
Pero kung all in po, nasa twenty thousand po.
Okay.
Lahat-lahat na.
Opo.
Bali, kinuha po namin yung pang twenty K doon na po sa mga benta po namin.
Ah, so
Mm-mm.
Oh,
nakabenta na kayo ng mga
Opo.
Yes po.
nakabenta na agad.
shoes. Kamusta? Kamusta ang feedback ng mga ano, mga kliyente?
Pagkalabas. Ano po, yung una po kasi parang friends of friends, ganun po yung mga bumibili.
Oo, tama, tama.
Siyempre po, eh, parang sasabihin po ng mga friends namin, eh, ito may benta to, ganyan.
Oo, oo.
Mm-mm.
Tapos biglang, ayun, lumago kami ng lumago na Nagulat kami na pati sa ano, sa Visayas, Mindanao,
Nagandahan po.
Talaga?
nag may nag-o-order po na
May nag-o-order, wow,
Oo, ang
dun
nice, nice.
galing, ah.
po kami nagulat na nung una nga po may nag-order sa Visayas, para parang sinabi ko sa kanya, "Uy baby, parang taga Visayas 'to mag-o-order daw ng black," ganyan.
Oo. Naks, oo.
Tapos pinadala namin, ta's nagustuhan naman agad po kasi hindi na di raw po masakit sa paa tapos yung quality ng leather daw po, leather talaga.
Wow.
Kasi cow's leather po yung gawa nito tsaka
Oo. Akala ko ano, ah, gamosa felt, parang gano'n.
Suede po, opo.
Hmm, hindi po, suede.
Ayaw
Suede leather po siya.
Ano po siya, bale imported suede leather po na
pala, okey suede. Oo, akala ko velvet.
Hmm.
gawa sa cow.
Op
Paano nakikita ng mga kliyente niyo yung shoes?
Suede pala, suede.
Sa
Ah, actually po nag-boom po siya na sa TikTok.
Online.
TikTok.
Ah, may TikTok kayo,
Una po sa opo, sabi po niya
Opo.
okey.
mag-post kaya tayo sa TikTok, try natin kasi dun talaga nagbo-boom yung businesses talaga.
Oo, oo.
Ta's nag-try po kami, nagulat kami na pagka-check po niya once na, "Uy, yung ano natin, clogs natin nag-viral na." Ta's nagulat po kami yung notification sa accounts po namin, sa social media accounts, puro, "How much po, magkano po, gusto po namin mag-avail ng gan'to."
Wow.
Yun po.
Kayong dalawa nagti-TikTok?
Opo.
Oo.
Siya po, siya lang.
Ah,
<laughs>
Ikaw, ikaw.
ikaw, ikaw lang.
Bale yung sa post po, kaming dalawa na po yun dun
<laughs>
Opo,
sa business.
Ah, okey.
account na po mismo ng
Oh, so how many pairs of, ah, shoes have you sold so far?
Excuse me.
Ah, nasa sixty pairs na din po to eighty pairs po.
Ang dami na rin, ah.
Yes.
Oo, from when you started.
Yes.
When when was this?
Opo.
Twenty
Twenty twenty-three po, December.
Oh, sobrang bago pa lang pala.
December lang po.
Mm.
Opo,
Last
sixty na,
super bago.
December lang, eh, ano lang ngayon, March lang, 'di ba?
ang dami na nabenta.
Opo.
Opo.
Galing, galing, galing.
<chuckles>
So, ang secret is having a good product or a great product
Mm.
Yes po.
Mm.
kasi kahit na maganda ang TikTok post mo, pagkabili, hindi na hindi nila
Yes po.
Opo.
nagustuhan, matigas, masakit sa paa, hindi magre-repeat order, eh. So, ang key to the success of a business yung mga repeat orders.
Opo, totoo po.
Opo.
Meron na kayong gano'n, mga double orders, triple orders?
Opo, yung actually yung mga feedbacks po sa'min is parang align po siya sa quality ng Birkenstock po.
Mhm.
Pero ang presyo hindi.
Opo,
Yes.
Magkano ba a pair?
affordable to students po.
Ayan,
Bale
Ah, magkano a pair?
magkano, magkano?
ano po, yung classic colors po namin one three nine nine lang po.
Uh-huh.
Tapos itong bagong labas po namin na pastel colors na ivory beige and
Oo.
Oo, yung pink.
pastel pink na roses ay etong roses, limited edition lang po namin for Women's Month po.
Mm. Oo.
Para celebrate po namin yung Girls Month.
Oh, bakit eh ah, eh, paano kung merong humirit after pa ng Women's Month, wala na, walay na?
Next year, bale siguro mga next year na po,
Oh, next year na ulit.
Hintayin na lang sila 'no?
opo.
So magkano 'yan?
Eto po
Oo, limited edition, magkano?
one eight nine nine po.
Ah,
Tapos itong ivory na pang men's po, ah, one six nine nine.
Oo, dahil limited, eh.
Oo.
one six nine nine.
So puro ganyan lang ang design ng mga shoes niyo?
Gano'n
Yes,
Opo.
kasimple.
keep it simple.
Are you planning to ano, to launch another ano, design na shoes?
Yes po, siguro 'pag ano po, 'pag nakaipon pa po kami ng mas malaki.
Ah.
Hmm.
Para kahit papaano po, kahit hindi magpatok po yun, may pang-business pa po kaming baon.
Oo.
Oo, tsaka ibang design kumbaga.
Yes po.
Opo.
Yung ang ano niyo para kumbaga fix niyo itong gray, yung black, tsaka yung brown.
Yes.
Yes po.
May mga
Pati po 'tong
Ayun,
standards 'no?
ivory po.
standards, oo.
Etong ivory din yes,
Ah, tsaka yung ivory, yung pink lang ang palang ano,
Opo. Opo.
pink lang po.
ang okey.
For Women's Month.
Oh, ang tanong, ilang sapatero ang ine-employ niyo, ang binigyan niyo ng trabaho dahil sa negosyo ninyo?
Oo.
Mga two to three po na sapatero tapos monthly po yung paggawa ng ano po, ng clogs. Kunyari mag yes po.
At mga senior citizen na 'no kamo, oo.
Tapos bale po yung anak po nila talaga yung nag-aano sa'min parang
Galing.
Nakipag-communicate po.
communicate.
Hmm.
Hmm.
Para sa chat-chat kasi 'pag matanda na po hindi po
Hindi na marunong
Oo, tama naman.
masyado.
Ah, hindi na tech savvy.
masyado mag, ah, online.
Opo.
Opo.
Hindi na
Oo.
Family po sila actually.
makakapag-online yun.
Family of
Op opo.
Mm, family.
shoemakers, ah, ang ganda ng ginawa niyo.
Oo. Mine-maintain nila 'no, yung legacy ng
Opo.
Na
Oo, oo.
family 'no?
nakipagkwentuhan nga po ako dun sa shoemaker,
Oo.
Mm.
yung si tatay, si tatay po.
Oh, si tatay, oo.
Ano, sabi niya po wala nang pumapasok na sapaterong bata kasi parang nalalaos na yung paggawa ng sapatos, ganyan.
Oh. Hmm, mm.
So, parang naawa ako, gusto kong gusto kong ituloy yung business namin sa kanila kahit
Oo. Yeah, sana yung anak niya turuan niya or marunong naman?
Marunong naman po,
Marunong naman.
Ayun.
pero may family rin po kasi yung ano, anak niya kaya mas
Oo.
Mm.
Parang iba na yung priorities 'no?
focus opo, sa anak po.
Yun ang challenge 'no Papo, how to ano, continue the legacy of shoemaker sa Marikina.
Oo, gano'n talaga. Sabi nga nila 'di ba, it's a dying ano, eh, industry.
Sabi nila, oo.
Oo, pero with you guys helping them, um, tatagal pa itong ano, itong ganitong klaseng, ah, negosyo sa Pilipinas.
Mm. Yes. O kaya yung mga nanonood sa atin, ito po yung mga negosyong dapat niyong suportahan kasi hindi lang it's not just about them too, it's the mga sapete sapatero na tinutulungan nila.
Mm. Oo. Oo.
Lalo na po ngayon is parang hindi po nakikilala na yung mga shoemakers sa Marikina na ano na po sila, natatabunan ng mga big companies kumbaga po.
Hindi lang yun, yung mga made
Yung mga Chi saka yung mga
Opo.
in
China 'di ba? Opo.
Opo.
Mga China mura din, eh.
China na ang sama ng quality.
Oo, mura din.
Dinidikit lang kasi 'pag nabasa wala na, humiwalay na yung ano, 'di ba?
Oo, saka yun ang pinanggalingan niyo 'di ba, meron kayong sinample.
Opo.
Um, ano anong napansin niyo dun sa ano, sa una niyong binili na produkto?
Hmm, an
Ah Okey po.
Without mentioning any any names ng brand.
Oo, oo.
Okey, okey an
Um, to be honest po, yung sa yung kung saan po nanggaling yung pinag-innovation namin ng clogs is wala pong foam in the footbed po.
Mm. Oo. Okey.
So, sobrang sakit po talaga niya sa paa.
Kahoy talaga.
Tinry mo, tinry niyo ilakad, oo.
Opo. Actually, bumili po kami nun then
Oo, kahoy
Oo, oo.
opo.
talaga, eh, 'no, oh.
Oo.
Tapos yung leather po niya, wala po siyang parang double leather inside. So, pagka ano talaga, masakit sa paa.
Masakit na, oo.
Aha, okey.
Kailangan mo po talaga mag-wear ng socks po.
Yeah, ito Oo, kasi
Ito, kahit walang socks?
Opo, kahit wala. Depende na lang po sa ano niyo po.
malambot, eh. Pero paano pala 'pag tag-ulan, pwede ba mabasa ito, 'tong suede?
Ayun.
Yun lang,
Hindi po.
Hindi, yun ang ga susunod niyong
oo.
Yun po.
gagawin.
Opo.
Ang ano po
<chuckles>
Mag-isip kayo na pwedeng mabasa na tela.
nun parang parang ano po kasi talaga niya for comfort po.
Mm.
Oo.
Na quality comfort tapos yung tibay, ganyan.
Oo.
Oo.
Parang everyday use but kung rainy po, siguro hindi
O hindi muna. <chuckles>
Yung ad Gamitin.
muna.
Ma- magtsinelas ka na lang pag
Advisable na po na ano.
Opo.
ano,
Oo.
Oo, wag na wag na isuot to.
<laughs> pag maulan, no?
Opo.
Unless eventually gagawa eventually gagawa kayo ng open toe. So kita yung toe.
<laughs> Pinahirapan mo, ma'am.
Hindi, ibang design. Di
<laughs> Ah, iba
'Di
ba sabi niyo naman in,
na.
meron meron
Hindi
in the
Opo.
po.
na ganito.
future, hindi na,
Oo.
Naisip
hindi na siya clogs talaga.
Oo, hindi na.
Opo.
Yung open, para nakakahinga, di ba?
naisip na po namin,
O,
Plastic na lang.
mm.
naisip na nila eh, o see, na
Rubber po.
Oo.
nakakahinga yung toes, alam mo yon.
Opo.
Pwede, pwede.
Tsaka yung
Rubber naman,
Opo.
Di ba ano yan? Di ba madali matanggal yan pag naglalakad ka?
tama.
Hindi
Hindi po.
Hindi?
hindi po. Kasi may ano po siya strap na pwedeng higpitan.
Opo.
Ay, akala ko
Ayun, parang ano,
Oo.
design lang to.
iniipit niya, no, yung paa
Opo.
May purpose
Mm,
mo.
pala to.
Opo.
yes po.
May
<chuckles>
<chuckles>
purpose pala ito.
Pwede itakbo.
Akala ko design lang. Ah.
Kunya, bigla kang tumakbo, pwede.
Depende po,
<laughs>
Ha?
depende.
Uy,
Subukan mo.
Depende sa inyo.
late na ako. Ganun, pwede?
<laughs> Subukan mo,
Depende po.
Pwede?
Papa, itakbo mamaya.
Naku, curious lang ako eh, kung anong ano niya eh.
<laughs> Kasi alam ko akin matatanggal pag tinakbo ko.
Although, masarap siguro siyang gamitin sa pamamasyal, no, sa mga
<laughs>
Yes po.
Yeah, lifestyle.
mall.
May bumili po sa'min ano,
Oh, yung relax ka lang, di ba?
Diba?
pupuntang Hong Kong po tapos
Oo.
Lifestyle.
nag-chat po sa'min na, "Bro, buti na lang bumili ako sa inyo kasi puro lakad yung ginawa namin sa Hong Kong," ganyan.
Ah, okay.
Oo.
Good for walking. What about driving?
Tapos yes po.
Driving.
Opo.
Driving goods din po kasi ginagamit ko po 'pag nag-aano.
Okay din siya.
Oo.
Ayan, oh.
Siguro maganda rin mag-promo kayo since couple kayo.
Mm.
Mm.
O boyfriend, girlfriend, mag-promo din kayo ng ganito na pag bumili agad ng dalawa, may discount. May ganun ba kayo?
Opo.
Opo, nagdi-discount po kami 'pag dalawa.
Ah, yun pala eh. So magkano yung discount para sa mga nanonood sa atin? Pag couple, pair, anong magkano discount?
Ano, two hundred off po 'pag couple po yung bibilhin.
Dalawa agad. O yun, alam, alam nyo na, two hundred pesos.
Tapos mins 'pag tatlo naman po, three hundred off and free shipping po.
O yan, o, three hundred pesos and free shipping na.
Free shipping.
Ayan.
Yes.
Paano